Tinutuyo kana na naman, hindi ka ba nagsawa? You're too old, you're not wasted. Sakto man. Next. So, your, your silver swan. Tinutuyo ka, naman, ka na naman, hindi ka ba nagsawa? You're, you're huh? you're, you're Tinutuyo ka na naman, hindi ka ba nagsawa? Turn over, you cannot be cold tinutuyo ka na naman, hindi ka man nagsawa. You're strong or not ever sir. <laughs> no. Your pride, you cannot... yo. Tinutuyo ka na naman, hindi ka man nagsawa. Soy, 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 soy. Next! Mana mag-call? O yeah. sa answer card? <laughs> Next! Lagi, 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 lagi. Okay, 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 okay! Huh? Lagi, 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 lagi. Always, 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 always. Ha? Huh? Lagi, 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 lagi. Yeah, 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 yeah. <laughs> lagi, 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 lagi. Yes, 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 yes. Good, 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 good. Yes. Sayap to, pero sige. Next. anin mo ang bato kung bato na ang bato. Ano sa anin mo ang bato kung bato na ang bato. Hmm. Anin mo ang bato kung bato na ang bato Stones stones of hit another stone Anin mo ang bato kung bato na ang What bat will you do to the rock if the rock is the rock <laughs> Anin mo ang bato kung bato na ang bato What will you do with the rock if the rock is the rock bato bato pick Stone stone pick <laughs> Bato-Bato-Pick stone stone toothpick. bato bato Stone-Stone-Get Bato-Bato-Pick Stone-Stone... Bato-Bato-Pick stone stone pepper Bato-Bato-Pick Rock-Rock-Pick Next! Ay, wala pa gano'y! Ang Mahiwagang Unas Ang Mahiwagang Unas The Mighty Leaf Ang Mahiwagang Unas Enchanted Leaves Ang Mahiwagang Unas The Shiny Banana Ang Mahiwagang Unas Once Upon a Time <laughs> Ang Mahiwagang Unas <laughs> Ang Ang maywagang unas. The mighty dry legs. Next. Pen pen di sarap pen di kot di almasin. Pen pen. Pen pen di sarap pen di kot di almasin. Bale ron nanti ni ko. Pen pen di sarap pen di kot di almasin. Oh, di karabaw di batu <laughs> <laughs> Pin Pen pen di sarap pen di kot di almasin. pen pen di batu ten di tipen pen pen, pen di ikut saja di almasin bolpen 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 pen pen di pen ikut saja di almasin <laughs> next tulah bagi bubu ang lebih kung tol yang aku konat nat jayantan ang lebih kung tol yang A coconut straight is gay. Ang lubi ang dobi kung tolid ng balik My straight coconut is curve. Ang lobe <laughs> kung nga ng balikog. My straight coconut curve. Ang tulad <laughs> kung lobe ng balikog. The coconut is straight but kong. <laughs> Next. Tugtugaok, tugtugaok. Tugtugaok. <coughs> Tugtugaok, tugtugaok. Tugtugaok, tugtugaok. Aaaaah. Isa Tugtugaok, tugtugaok. Roster, roster. Tugtugaok, tugtugaok. Tugtugaok, tugtugaok. Tugtugaok, tugtugaok. Islang. Tugtugaok, Tugtugaok, tugtugaok. Sikinse, Ah. <snifix> Tug-tugaok, tug-tugaok. Kwak, kwak, Next. Buksan mo, papasokin mo na. Open your arm, get inside. <laughs> Next. Buksan mo, papasokin mo na. Open doors. <laughs> Buksan mo, papasokin mo na. Open, I will get inside. kapit na, kukulang. Next. Next. Buksan mo, papasukin mo na. Open and we'll go inside with twist. <laughs> Buksan mo, papasukin mo na. Open si Sammy. Next. Oh. Oh. Tong, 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 pakitong, kitong. Na. Alimango <laughs> sa dagat. Hindi <laughs> makuha <ba>, kuha? Tong, <laughs> tong, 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 pakitong, kitong. Alimango. Juice, juice, juice. Tong, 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 pakitong, kitong. -kitong. up, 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 up. up tong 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 paki tong kitong four tong tong four <laughs> tong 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 paki tong pakitong, kitong pot tong pot <laughs> tong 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 paki tong kitong jingle bells next aanin mo ang aso kung wala ng pusa what will you do to the dog if the meow is gone say <laughs> meow next aanin mo ang aso kung wala ng pusa What will they use dog if there's no cut? Then, Matalino naman ang matsing unggoy pa rin. Ha? Huh? Matali naman ang matsing unggoy pa rin. The monkey is talent but bubong is... <laughs> <It's> talent. <laughs> Matalino naman ang matsing ung unggoy pa rin. Bread is monkey but it always monkey. Matalino naman ang matsing unggoy pa rin. Animal. <laughs> Matalino naman ang matsing unggoy pa rin monkey is has intelligent but he, but he always si a monkey. Matalino naman ang matching ungoy pa rin. The, monkey is brighter but it is monkey. <laughs> <laughs> Totoy to, tumalon ka dumapa kung kailangan. Kid, you jump and you run. <laughs> Totoy tumalon ka dumapa kung kailangan. Jump and. Ano? <laughs> Totoy tumalong ka, dumapa kung kailangan. Habang may tat-sulok. Brace, you go down and you. Totoy tumalong ka, dumapa kung kailangan. Song by bamboo. <laughs> Next. Ang kalusugan ay yaman. Healthy is wealthy. <laughs> ang kalusugan ay yaman. Uh, health is rich. <laughs> <laughs> ang kalusugan ay yaman. Health is wealth. Okay. Yeah. Ang kabataan ay pag-asa ng bayan. The kids are the future of the Philippines. <laughs> bayan Philippines. Next, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. The child is the future country. The teenager is the future in the nation. Okay. <laughs> Barilin mo ako at babarilin kita. Shotgun. <laughs> ba barilin mo ako at babarilin kita. I will sh uh, shoot me and I will shoot you. Barilin mo ako at babarilin kita. Bug me and I will bang you. Oh, bang me. Hey, bang bug <laughs> you. Ding, pakitabi, pakibato ang bato ni Inting. Ding, please, please throw the ball. <laughs> Ding, pakibato ang bato ni Inting. Deng, through the stone of inteng. Next. Kung ako ang papalarin, bakit hindi pa bukas? If I am the one who will... will... Kung ako ang papalarin, bakit hindi pa bukas? If I am... I, I will be lucky. What I am tomorrow? <laughs> what I am tomorrow? Kung ako ang papalarin, bakit hindi pa bukas? Lucky boy. Kung ako ang papalarin, bakit hindi pa bukas? That's boy. Kung ako pa pala rin, bakit hindi pa bukas? If I'm not the lucky one, why not tomorrow? Huh? Yeah. <laughs> hindi ko kayang makita kitang luhaan. I can't bear watching you cry. <laughs> Wala akong pwaki magdusa ka. I don't care with you, you're my rumor. <laughs> Wala akong pwaki sa'yo, magdusa ka. Wala akong pwaki magdusa ka. I don't care, you suffer it. it? Wala akong pwaki magdusa ka. I don't care is just for business walang ako pakisay magdosa ka I don't care of you if you're poor gaok tutugao <laughs> pin pin asala pin di ko di almasen ahau di karabaw di batu